Ganito po ang headline, ang mga captions na itong mga pulahan na nasa social media tungkol nga sa pahayag ni Jonda, ni Juan Ponce Enrile tungkol kay Vice Ganda at kay Ion Perez. Okay, nakisawsaw na rin. Itong mga katulad ni Enrile. Hindi niyo ba po napapansin na lalong nagiging mababa yung standard niyo dahil pinapatulan niyo yung mga issues na pinalaki ng mga trolls, na pinalaki ng mga kababayan natin na uto-uto, na pinalaki ng mga kababayan natin na una pa lang ay hate na hate na ang ABS-CBN at damay syempre ang It's Showtime at ang mga celebrities na nasa ABS nga. Matindi yung pahayag nitong si Enrile, ano ho, hindi ka makapaniwala na meron siyang ganong or papatol siya sa mga ganitong issue. Ang baba, ang cheap, 'di ba? At saka nakakatawa po kayo. Alright, eto, sabi niya, yumaman daw si Vice Ganda. Oo, totoo, yumaman si Vice Ganda. Mayamang mayaman na si Vice Ganda. Pero yung kanyang yaman, something na pwede niyang i-enjoy, pwedeng, or talagang satisfying sa kanya yung kanyang yaman. Bakit? Pinaghirapan. Lumaban ng patas. Nakuha sa mabuting paraan. Hindi katulad niyo mga politiko, mga buwesit kayo, na andyan kayo, nagpayaman, at alam natin na yung pagpapayaman nyo, ang nagsasakripisyo naman ay ang taong bayan, ang mga kababayan nating nangangailangan. Ang kakapal ng mukha, ang lakas ng loob na pagsabihan si Vice Ganda na ganito. Siguro naman ay kayo konektado sa realidad. Siguro naman kahit papaano sa kasikatan na yan ni Vice Ganda, nasubaybayan nyo, naririnig nyo kung paano siya namayagpag, kung paano siya sumikat, kung paano siya naging phenomenal. Okay. Vice Ganda, basag na basag daw. Ito yung mga headline. Kay Juan Ponce Enrile. As if naman, papansinin ka ni Vice Ganda. Compared to Vice Ganda and Mr. Enrile, you are nobody. Sa tingin ko, ah. Okay. Abay, baka mas magaling pa sa'yo si Vice Ganda. Katulad nga ng sinabi ng mga netizens. Mag-ingat-ingat kayo sa mga patutsada, patama, at matinding banat nyo kay Vice Ganda. At yan, pag yan ang nag-decide na pasukin din ang politika ay iyak kayong lahat. Totoo, di ba? Akala mo maganda ang ginagawa mo, bastos ka, bastos ka lang. So yung sinabi niya na akala mo daw maganda ang ginagawa ni Vice Ganda. Sige, maglatagan kayo ng mga magagandang ginagawa. Okay. Maglatagan po kayo, Mr. Enrile, ng magandang ginawa kumpara kay Vice Ganda. Baka wala kayong binatbat. Okay? Nakisakay, di ba? Parang ang weird talaga lang. Pati si Panelo nakisakay sa issue na ito. At matindi yung banat nyo kay Vice Ganda. As if naman, you are all Saints and clean? Parang ang labo. Bastos daw si Vice Ganda. Ay kayo po, anong tawag sa inyo, Mr. Enrile? Anong tawag sa inyo, Mr. Panelo? Kung bastos si Vice Ganda, saan na kayong level? 'Di ba? 'Di ba ang sagwa? Kabastusan daw. Ganyan ngayon eh. Super bastos ka, bastos kang tao. Grabe. So ayan, mga kapamilya, alam ko solid na solid ang napakaraming kababayan natin na supporters ni Vice Ganda at ni Ayan. Nandyan tayo para suportahan yung tama, hindi mismo yung dalawang taong ito. Sinusuportahan natin yung totoo. Okay, wala tayong malisya sa kanilang ginagawa, hindi madumi, hindi kasing dumi yung utak natin, wala tayong motivation para gawin yung ganito kina Vice Ganda. Kaya yung suporta natin, bukal sa ating puso. Okay, anong sabi? Ito'y kay Enrile, Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile called Vice Ganda salacious and indecent and It's Showtime ongoing tussle. Amid It's Showtime ongoing tussle with the MTRCB. Yan, nagsama-sama na naman kayo sa mga ganito. Dito lang kayo nagsasama-sama, ano ho, yung tipong meron kayong dapat banatan na malaki at sikat na tao. Magsasama-sama itong mga to. Dahil totoo, hindi naman kasi kaya yan ng isa lang. Kaya ayan, nag-vote in etong mga to. Nag-vote in etong mga politiko. Nag-vote in etong napakaraming social media influencers na either pulahan or diehard para banatan si Vice Ganda. Sa tingin nyo, kaya nyo si Vice? Hindi! Mga ulaga kayo. Diyan lang kayo nagkakaroon ng unity. Pero wag ka. At the end of the day, kayo-kayo pa rin ang magkakagatan. Kayo-kayo pa rin ang maghihilahan pababa at maglalabasan ng inyong mga baho. Yung kay Panelo, check natin kung ano yung kanyang buong statement. Mahaba-haba ito eh. Itong statement na ito na itong si... Okay, yung binigay na katangian mo sa iyong lipunan ay hindi mo na tinitignan ang kahulugan, kakulangan ng iba. Sarili mo na lang ang iniisip mo. Akala mo maganda yung ginagawa mo. Okay, as if naman kayo po, Mr. Enrile, ay ganun din. Nag-iisip ng kapakanan ng ibang tao. Malayo. Mas malayo sa ginagawa ni Vice Ganda. Napaka-visible po karamihan sa magandang ginagawa ni Vice Ganda. So bakit hindi niyo yun nakikita? Ba't kayo nagbubulag-bulagan? Dahil alam niyo sa sarili niyo, mas malala kayo. Totoo yan. Mas malala po kayo. Mas ang iniisip or kayo po yung totoong ang iniisip ay pansarili lamang. Kailan kayo nag-isip ng para sa sambayanan at para sa mga kababayan natin? Not at all.
Hindi lang walang decency, kundi abusado. Saan nag-abuso si Vice Ganda? Sige nga po. As if naman, kung ikumpara yan sa mga politiko, etong si Vice, yung pang-aabuso ng mga politiko dito sa atin, na kayo ay nananahimik, Mr. Enrile, ay di hamak na mas malala. Hindi lang pang-aabuso sa kapangyarihan, kundi maraming pang-aabuso pa sa ating mga kababayan at sa ating bansa. In fact, kayo ang nagbibigay o sasadsad sa ating bansa. 'Di ba? Yung imahe ng ating bansa ay lalo nyo rin pong nilulubog. At yung mga katulad ni Vice Ganda, sila po ang nagbibigay karangalan sa ating bansa, lalo na ang ABS-CBN. Imagine our country without ABS-CBN. Imagine our country without the stars of ABS-CBN na nagbibigay ng karangalan. Para kahit papano ay mabalance dahil sobra-sobra ng kahihiyan ang dinudulot na itong mga politiko. Kasama ka dyan, Mr. Enrile. Sobra-sobra ng kahihiyan ang dinudulot sa ating bansa. Good luck!